Milyon, milyon ang utang ko. Tama ang narinig nyo. Milyon, milyon ang utang ko. Ang pick-up na aking sasakyan, binili ko ito almost a year ago para magamit sa farm at sa business. At ngayon, itong lupa na gagawin nating farm at ang magiging home namin ni Jay. Parehas na ongoing ang pagbabayad namin dito. Pero masama ba ito? Pag-usapan natin. Tara! Binili ko ang pickup truck ko almost a year ago at ang sabi ko,
We are attracting more opportunity using this vehicle. Tama?
And it did. Pero may more than 4 years pa ako na bayarin na gagawin dito. Million pa ang balance ko. Pero at least, it is serving its purpose. And ang latest namin na inutang, katulad nga ng sabi ko sa video namin, itong farm namin. At nabanggit ko nga nung pagbili namin,
Yung iba namin na talagang mga pera na pwedeng i-allot dito, talagang sinadsad <laughs> namin. Kinuha na namin lahat ng pwedeng kuhanan na. Nag-withdraw din ako doon sa pastil business, nag-withdraw ako sa fund ng farm talaga, personal money, talagang sinadsad namin plus utang. Malaking tulong din yung nakuha namin ng pera sa aming kasal. Kaya thank you doon sa mga <laughs> nagbigay sa amin ng kasal. Talagang sumugal na kami kasi nasa isip namin kung hindi pa ngayon, kailan pa?
Oo, malaking portion ng bili namin sa farm na ito ay utang at milyon din ito. At hindi ko ito ikinakahiya. Ang tagal namin pinlano na bumili ng bagong farm ni Jay pero ang bagal umusad ng pag-iipon. I know, palagi ko rin sinasabi na be patient pagdating sa mga ganitong bagay. Pero ang dami kasing factor eh. Una, sa pamahal kasi ang lupa. Baka mamaya ang pinag-ipunan namin na 2 milyon na worth na lupa, pagkatapos namin mag-ipon, 3 milyon na ito. Pangalawa, kailangan na namin talaga ng permanent na lugar kung saan namin permanently ilalagay ang mga projects namin at future home. Kaya nga naisip namin, bakit hindi tayo mangutang? Pero sa kilala lang ha, hindi sa bangko. Kasi hindi rin naman magiging possible in the first place na makapangutang kami sa bangko. Maliban na lang kung tumatanggap sila ng kidney as collateral. <laughs> Para rin walang pressure at hindi mataas ang magiging interest. Para naman makuha na natin ang pangarap natin na farm. At ang kikitain natin dito, ang magiging pambayad natin sa utang. Foolproof ba ito? No. Guaranteed ba ito? Siyempre no. Pero ang nasa isip namin, pagtatrabuhan namin dalawa ito ni Jay. And if worse comes to worse, knock on wood, intact naman itong lupa eh, hindi siya nababawasan ng value. Kapag need talaga magbayad ng walang pumapasok na pera sa amin, benta namin itong lupa, pambayad na yon. Kaya we jump kasi medyo maraming safety net. Actually, sa kultura natin mga Pilipino, parang may stigma kasi sa pag-utang eh. Para bang kapag may utang ka, mahina ka, pabaya o walang disiplina sa pera. Pero totoo ba talaga ito?
Ang pag-utang ay pwede makabuti at pwede rin makasama. Depende kung paano mo gagamitin. So katulad na sabi ko, may mga positive side ang paggamit ng utang. So una, puhunan sa pangarap. Pero dapat, pangarap na may return. Walang pangarap na luho. Katulad na sa amin, hindi namin kagad makakaya ang buong halaga ng lupa na ito. Pero dahil sa utang, napalapit kami sa pangarap namin na farm. At ito na nga, di ba? Tuloy-tuloy ang development namin. Mabagal pero tuloy-tuloy. Sabi ko nga, kung may 1% progress kami, every punta namin dito, 100 na punta namin, tapos na yan. Pangalawa, pagpapalago ng negosyo. Maraming negosyo ang nagsimula sa utang kung tama ang plano. Ang perang inutang ay pwedeng magdoble o triple ang balik. Basta tama ang paggamit natin dito. Tingnan natin yung mga malalaking kumpanya. Kadalasan dyan ay utang ang gamit nila sa kanilang mga proyekto. Katulad ngayon, no, andito yung ating project. Nagagawa tayo ng kubo dito sa farm. Mabagal, kami <laughs> kasi ang gumagawa. Pero double purpose yan eh. Kasi gusto natin ma-develop yung farm natin para makatipid tayo. Pangalawa, syempre, yung content natin. Double income. May magsasabi na naman na para sa vlog mo lang naman kaya ginagawa mo yan. Actually, ang vlogging is an art. Ang vlogging ay isa ring passion. Ginagawa ko na ito 3 taon, mag-aapat na taon na. At nag-upload ako ng video 4 times a week na walang palya. Ibig sabihin, ito na yung naging passion ko. Kung hindi mo passion ang pagbablog, kahit itong ginagawa namin na ito, hindi mo ito magagawa ng basta-basta. So tapos na tayo sa mga positive side ng utang. Papunta naman tayo doon sa hindi kagandahan na part. Siyempre, andyan yung interest. Siyempre, kapalit ng paggamit natin ng pera ng ibang tao, depende sa usapan, may interest yan. Kung hindi maayos ang bayad, lalaki ng lalaki ang utang. Hindi mo na mamalayan, sa interest ka na lang nagbabayad. Kaya, beware of that, lalo na sa mga credit cards. At minsan, ito ay nagdudulot ng stress at pagkasira ng relasyon. Ang utang ay isa sa top causes ng lamat sa relasyon kapag hindi nababayaran ng tama. Pamilya, magkaibigan, or business to business. Kaya, be wary sa pagbabayad. Be responsible. Pagkaalipin sa utang, maraming nangyayaring ganito, lalo na yung mga may credit card na hindi marunong gumamit. So, marami akong naririnig na story ng credit card na pag ginamit ng tama, walang problema, okay yan. Pero kung hindi mo ito makontrol, parang ikaw ang nagiging pag-aari ng utang, hindi na ikaw yung may hawak. At may mga tao rin na pinapantapal ang inuutang para ipambayad sa isang utang pa. Obviously, hindi ito magiging sustainable in the long run. Kaya ang sagot sa tanong kung masama ba ang milyon-milyon na utang, syempre, depende. Hindi masama ang utang kung ito ay ginagamit ng may layunin, may plano at may kakayanan kang bayaran ito. Sa dulo, ang tanong kasi dito ay hindi masama bang mangutang, kundi bakit ka nangungutang, saan mo ito gagamitin at paano mo ito babayaran. Kasi ako, nangutang ako para sa pangarap. Itong utang na ito kayang bayaran ng sarili niyang kita kung saan ko ito ininvest. Ano opinion niyo dito mga Off Duty? Comment kayo sa baba. Yun lang. Peace.